Pinalakas ng Department of Tourism katuwang ang mga lokal na pamahalaan ang immersion sa mga tribo para maipakilala sa publiko ang mga katutubong kultura at makahikayat ng mga bisita para sa pagpapalakas pa ng turismo. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Ito ang panubad, isang ritual para tawagin ang kinikilalang Diyos ng tribong Matigsalug. Kasabay nito, isinasagawa din ito para humingi ng permiso para sa pagtanggap sa kanilang mga bisita. Kasama din dito ang pagkanta at pag-aalay ng manok. Ayon sa tribo, ginagawa din ito para idalangin ang ligtas na biyahe ng kanilang mga bisita. Bukod dito, ilang mga sayaw din mula sa tribo ang nasaksihan, kabilang na ang isang courtship dance. Ipinakita din ng grupo ang sayaw na kulasisi na hango mula sa paggaya sa ibon at monkey dance. Ilan lang ito sa tampok sa immersion sa komunidad ng Matiglasug sa bayan ng Kitaotao, Bukidnon. Kasama ito sa pinalalakas ngayon ng rehiyon na unique dahil sa taglay nitong mayamang kultura, kasabay ng paniniguro na nabibigyan ng pagrespeto ang kanilang kaugalian. Tinitiyak rin ng lokal na pamahalaan na nararamdaman nila ang benepisyong hatid ng turismo sa kanilang lugar.
May parang stipend sila in return, sir. Kasi the food that they prepared, galing din ito sa community nila, sir. Galing sa gardens around the community. Meron din silang parang bae dito, sir. She stands as the manager of the community. So all the stipends will be turned over to her and then sila na yung mag-divide amongst the members of the community.
Magandang oportunidad ito anya para sa tribo na makilala sila ng publiko sa pamamagitan ng pagbabahagi ng kanilang kultura. Nakasuporta ang Department of Tourism sa mga tribo na kasama pagdating sa pagpapaunlad ng kanilang lugar.
Yes, very important na may stake ang ating mga tribes, no? Kasi unang-una, pag iniisip pa natin na i-develop yung tourism potential ng mga tribes natin, sila ang ating hinihingian ng kung ano ba po ang pwede, kung ano po ang kailangan ma-preserve, no? And ang atin lang naman is enhancement, and we ask permission.
Sa bahagi ng tribo, positibo ang dulot ng turismo sa kanilang lugar.
May mga product kami gaya doon. Yung mga product namin, mga tribal product, mga gaya ng liyang, mga ano, ibang-ibang klase, no. Dagdag kita rin yun sa mga IP community kasi mabibili yung mga item nila, oo. May kuan din naman. Pero kahit wala yun, ang tribo kasi patuloy pa rin lumalaban para hindi mawala yung aming kultura.
Ang patuloy na pagpapalakas ng turismo kasabay ng pagpapayabong ng mayamang kultura ng ating bansa ay patunay lang na mahalagang bahagi ang mga komunidad sa pagpapaunlad ng turismo sa anumang bahagi ng Pilipinas. Mula dito sa Kitaotao, Bukidnon, Rod Lagusad para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.